And guys, uh, meron tayong uh, panibagong vlog. Uh, Hyundai Santa Fe. So twenty thirteen. Uh, napalitan na lahat yung tensioner belt, idler, bago na yung alternator pulley. So tapos guys, uh, malagatak pa rin. Ayan. So start natin. Start. Okay sir. Sige po. Yan. So kung mapapansin nyo, so malakas ang lagatak dito sa side na to. Yan. Ayan. So napakalakas ng lagatak dito. Ayan. So kaya ngayon na uh, magpapalit tayo ng timing chain uh, components. Yan, kasama yung gear sa uh, pressure pump. So lahat-lahat. So ipapakita ko lang sa inyo guys uh, kung paano. So para meron lang kayong idea. So, patay na. Yan, so babaklasin na to. Yan guys, so kailangan na magbaklas nitong uh, valve cover. Yan. So kailangan yan. Tapos itong mga injector, so tatanggalin rin yan. Yan, so merong mga lock to guys. Itong mga return na to.
Yan guys. So nandito yung timing chain niya. Yan. So kailangan ito mabaklas itong support. So alternator, dahil uh, merong bracket yan dyan. Tapos itong mga panggilid na to. Yan. So tatanggalin niyo yung belt. So kailangan na uh, malagyan to ng lock. Okay. So hatakin nyo lang naman yung belt dyan. Yan. Okay na. Yan. So, tanggal na yan. Yan. So magtatanggal nitong uh, lahat ng pangharap. So tatanggalin niyo lahat yan. So ito guys, uh, magtatanggal rin ito. Tapos yan, water pump, tatanggalin rin para matanggal lang natin tong cover na to. Yan guys, yung water pump. So kung tutuusin, uh, hindi naman na banggayan dyan. So kaso kailangan natin na merong masusuotan nung uh, panikwat nitong uh, cover na to. Yan. So napakanipis lang kasi nito. So kadalasan nababasag. So kailangan matanggal natin yung mga panggilid nito para masikwat natin ng maganda. Yan.
Yan guys, so natanggal na yung uh, bracket dito. Yan. So tatanggalin na tong uh, cover. So yung mga tornilyo niyan paikot, so tandaan nyo na lang. Yan. So gagamitan nyo lang ng spatula para hindi mabiyak. So dahan-dahan lang. Yan guys, so eto na. Yan na yung uh, timing niya. Yan. Dito. Ito. Tapos ah, dito. Ayan. So naka-timing na yan. So pwede na nating uh, tanggalin tong uh, timing chain. Tapos itong uh, mga chain guide niya. Tapos yung tensioner. Tapos ito, magtatanggal din tayo nitong gear na to. So papakita ko sa inyo kung paano magtanggal nito. Yan. Yan. So yan yung tensioner.
Huh?
Yan.
Sana.
Yan. So kailangan magtanggal nito.
Yan guys, ito yung timing chain. Yan.
Kamay-kamay na.
Yan guys, so kinakailangan tukuran dito. Yan. Yan. So magpapalit rin tayo nitong gear na to. Yan, itong gear na to. So ganyan ang forma niyan. Yan. Yan. So meron pang uh, auto tensioner yan dyan. So bali dalawa.
Assembly. May nabibili may palikod.
Hmm. Yan, so nakapatong siya. Yan. So ito yung sa taas. Ito yung sa baba, maiksi.
Ito yung sinasabi.
Timing. So, ano, puli, crankshaft. Pinakang guide niya sa to, no? Ato baba, kita ko lang puli. Pag impa ko, putol. Pag tanggal ko puli, putol eh. Nagigibuan man ganyan guide eh. So, baga pin.
Hmm.
Ano? Ano sa sa ano?
Mabarinaw na.
Para uh, tatanggal mo na, ano? Tapos pagibuan sa ng ano, lock.
Dali mo sa akin.
Ha. Dapat ito magbiri ko na. Sa puli, sa putol baga sa pin. Okay sa ito.
Ha?
Okay sa ito.
So,
Tawa putulin yung pin.
yan. So ito guys, uh, ito para matanggal natin to, kailangan tanggalin natin tong uh, nut na yan. Yan guys, oh, twenty, yan, twenty-four. Yan. So kailangan na kalsuan natin dito. Sige. Yan. Yan. Okay na. Up, huwag mo sagarin. So ito guys, uh, kailangan natin i-puller to. So para matanggal yan. So meron ditong puller, uh, so ginawa na lang natin. So hindi yan basta-basta matatanggal. So kailangan ng puller para hindi masira yung pump, hindi magkaroon ng kalog. Yan. Guys, yan yung uh, pang puller natin. Yan. Yan guys. So improvise.
Oh. Yan. So nag-puller na siya. Okay na. Yan guys, kung makita nyo, yung pin dito putol. Yan. So yan yung uh, gagawa natin ng paraan para mabunot to. Tapos ito, uh, kasama to sa papalitan natin, itong gear na to. Yan. Okay, so dito na yung pamalit natin. Yan, kumpleto na yan. So unahin natin to. Tapos yung maliit na uh, timing chain. Yan. Ito. Yan guys. So naka-timing yan dito. So itatapat nyo lang naman to. So ito muna yung ipapasok sa uh, baba. Tapos susunod natin dito sa pump. Yan guys. Tapos doon. So ilagay ko lang to. Yan guys. So nandyan na yung uh, tensioner, tapos itong chain guide. Yan. So ito, uh, ikakabit na natin. O, itong pin na to, dito yan. So nakaganyan yan.
Yan. So ganyan yan. So ipakita ko na lang pagka naikabit ko na. Yan. Yan guys, so nailagay ko na. Yan. Yan. So dito rin. So naigpitan na rin yan lahat. So ang kailangan na lang uh, tanggalin to, itong pin na to, para mag-tension na siya. Yan. Isa pa. Yan. Yan. So okay na. So ang kailangan na lang, uh, paikutin natin ng mga three sixty. So naka-timing na. Yan guys, so napaikot ko na. So okay siya. So tatakpan na lang to, uh, bubuuin na. So titingnan natin mamaya pagka napaandar na kung nawala na ba talaga yung lagatak. Yan. Yan guys, so nabuo na. Yan. Nabuo na yan. So papaandarin na lang natin. So para makita natin kung talagang um, nawala yung lagatak dito. Yan. So meron na rin coolant, kakalagay lang. Yan. Yan. So start na natin para magkaalaman na kung aandar ba talaga. Yeah, start. Yan. So sa una guys, wala pa yan dahil uh, yung krudo pinupuno pa. Yan. So pinupunuan pa ng krudo dahil nagpalit rin ng uh, fuel hose. Yan. Yan. So itong tunog na to, uh, normal na lang to. Uh, yan talaga yung tunog ng C R D I. Yan. So normal na lang yan.
Okay na. Yan guys. So nawala na yung lagatak niya. Okay na. Yan. So yan na yung pinakang normal niya. So okay. So ayos yung gawa natin. So yun lang naman. Uh, like and subscribe to my channel. Thank you.